Oh, amoy ka na. Pero wait lang, anong batang-bata? Hindi na ako bata! Marunong na ako gumawa ng bata. Oo. Ala! <laughs> Ano ba? Hindi na ako bata. Pero thank you so much ha, kung yun yung tingin mo sa akin, batang-bata. So, ibig sabihin talaga, alam mo yun, na may maintain ko yung freshness ng aking face kasi nagmumukha pala akong bata sa'yo. Pero to be honest talaga, uncle, yung edad ko ay twenty-eight years old na. So, matanda na talaga ako, uncle. Matanda na ako, twenty-nine years old na. Ah, twenty-nine. twenty-eight years old na, magte twenty-nine, magte thirty, magte thirty-one, wala na tayo sa kalendaryo. Matanda na ako, te. Siguro yung pinopoint mo, bata ako tinubuan ng buhok sa kilikili. Oo, twelve years old ako, tinubuan ako ng buhok sa kilikili. Tapos, na-insecure ako sa mga classmate ko. Eh, syempre, di ba, nagtatanong-tanong tayo, naku-curious tayo sa ating mga katawan. Kung anong, bakit tinutubuan sila ng buhok sa kilikili? Bakit, eh, yung iba wala, yung iba meron, at lalo na talaga ako, sobrang dami talaga yan. Kaya ang ginagawa ko, abay, binubunot ko talaga ng tiyanay yan, sinishave ko talaga yan ng blade. Bahala na magkadugo-dugo yan ng kabataan ako, basta matanggal yan kasi na-insecure ako. Kasi gusto ko magsuot ng mga sando na mga ganito, lalong-lalo na ng ba- kabataan ko. Uso yung mga ganitong mga suotan. Abay, na-insecure talaga ako, naiinggit talaga ako sa mga ganon. Kaya ang ginawa ko, abay, nangingitim na yung kilikili ko, nabugbog na siya. Doon nagsimula yung nawalan ako ng self-esteem sa aking sarili, nawala ako ng confident, tapos nag-t-shirt na lang ako na nag-t-shirt, pinahaba ko na din yung aking buhok sa kilikili, tapos nakita ko, pumuti-puti naman pala. Mm. Pero, to be honest talaga ha, ulitin ko lang, hindi na ako bata, matanda na ako, uncle, graduate na ako ng college, pakita ko sa'yo. Mm. Graduate na yung auntie nyo ng college, ha? Pwede na mag-asawa ng mga sampu, lima, di ba? Para naman na mag-anak ng mga isang dosena, mga ganyan ba? Maraming asawa. Para naman pag tumanda tayo, maikwento tayo sa mga bata, sa ating mga anak, sa ating mga kanunuan, ikwento natin sa kanila, sa mga bagong henerasyon. Tatanungin ka ng anak mo, "Mami, ilan yung asawa mo?" Abay, twenty. O, di ba? Maganda ang kwento. Gumawa ka ng story dito sa mundo. Ganon. <laughs> Pero no, no, no ha, pwede na gumawa ng bata, pwede na mag-asawa. Kasi twenty-eight years old na ako, matanda na ako. Sige, maghanap ka ngayon ng twenty-eight years old, ipagtabi mo sa akin. Siyempre, fresh ako dun. Ipagtabi nyo ha. Ge, maghanap kayo ng twenty-eight years old. Fresh. Pwede na magpakasal, pwede na mag-asawa, pwede na gumawa ng anak. Mm. Pwede na umere, medyo matibay na yung aking matres pag umere ng bata. Ala! <laughs> So, ayun lang siya, auntie ko. I'm not a batang bata ha. Matanda na talaga ako. Kung ang tingin niyo sa akin ay bata, abay, maraming salamat. So, ibig sabihin talaga ay baby face talaga ako. Mm? Fresh. Batang bata. Makakaakit pa tayo ng twenty years old na lalaki dito. Mm, te. Pwede pa. Kaya nga dati sa school eh, fourth year ako noon, fourth year college ako doon. Tapos, may mga humaharot-harot sa akin ng mga bata, mga first year, isip-isip ko lang, duh, parang kakatuli nyo lang ah. Tapos liligawan niyo ako. Hmm, tanda na ako no. Aasim pa ng mga bata. Hmm. Kaya hindi na ako napatol sa mga twenty years old. Uy, kasi nga matanda na ako. Parang ang tingin ko sa mga twenty years old, mga eighteen years old, parang amoy pawis man. Uy, gano'n mo na ang akong pakiramdam. Kaya matanda na ako. Naghahanap na ng medyo matanda. Mm-mm. So, yun lang ha. Bago mag-end yung video na to, kiss ka muna. <sighs> Humot man, oy, amoy batang bata. <laughs> Hindi nakakatuwa.